Alright, welcome to my channel. May panibagong upload na naman tayo, guys. So, ang problem nito ay no printout pa rin. No printout. So, madalas to mangyari kapag minsan lang gamitin ng printer or yung sa temperature ng area mo mainit or sobra ding lamig. Tapos, mm, yung iba dusty or maraming mga alikabok or so nagkaroon ng clog sa printhead. So bago nyo dalhin sa technician or sa service center, try nyo muna mag head clean dun sa device, devices and printers. Hanapin mo dun ang model ng printer mo, guys. Tapos right click mo yung model at saka printing preferences. Dun makikita mo dun yung maintenance, tapos may head cleaning dun. Try mo muna mag dalawang beses na head cleaning. So pag di pa rin, proceed ka na sa ink flushing kung kaya ba siya, kung maging good ba yung printout niya. Ayan, ginamit ko dyan, head clean muna. So nag-head clean ko yan, kunti lang yung lumabas. So para <clears throat> iwas mag-clog yung printhead, kailangan gamitan nyo ng hindi universal or genuine ink lang talaga. Tapos lagay nyo sa uh, normal lang na temperature, temperature sa area nyo. Tapos kung maalikabok yung sa area nyo, pag di, pag di nyo na gamitin yung printer, takpan nyo na lang. Yan, test print natin kung naging good na ba siya. Yun. So isang cleaning lang ang ginamit natin, guys. Naging okay na yung print niya. So hindi nyo na dalhin sa dadalhin sa technician or sa service center. Kaya nyo na mag-clean lang. Yan, para maging okay pa talaga, i-head clean natin ulit.
So yun guys, fix na natin yung problem. Hindi mo na kailangan dalhin sa service center yung printer mo. So makasave ka na guys. So ito na lang. Thank you. Bye bye.